Yan guys, oh. Dito agad ako sa loob kasi ayan, oh, naka-close yung basurahan. Ayan, oh. Mas mabuti ng ganito kasi hindi tayo kakabahan pag open. Ayan. May naaninag agad ako. Ayan, ano ito? Blanket. Blanket yata yan, eh. Dalhin ko ito guys para makita niyo kasi yung light. Ayan, oh, para ano tawag dyan. Ayan. Wala akong mapaglagyan sa ano ko. Sa camera ko, sa cellphone ko. So, hahawakan ko na lang. Kasi paano na dito? Pa-Halloween na. Ano ito? Parang mabigat. Bigat lagi na eh. Ay, mga ano. Ito. Ano kaya ito? Ito ba? Alam niyo ba guys, yan si Michael minsan. Ano, ang kulit. Ito, oh, hanger na naman. Oo, hala, kadaghan sa hanger. Abi, gibali ang uban. Mahal pa naman itong klase na hanger. Ayan, oh. Buti na lang iniwas. Ayan. Ano lang yung nawala guys? Apat. Pero yan, oh, ang dami. Mahal to klase na hanger. Mula nang dumpster ako, hindi na ako bumibili ng hanger. Hala. Yung mga hanger dito, ano, mga hindi matitibay. Parang ano yata ito? Ano ito? Lampshade. Pero tinang, ano ito? Ah. Ay, kasayang, nabuak man ito. Gwapa unta ko. Mga ganito. Kinukuha ko kasi pag mag-travel, gamit yan siya lagyan ng shoes. Ano ito? Parang headband. Meron, meron. Ayan sila.
Oh, hanger. Daming hanger. The strong hanger. Basta po ni Michael. Mabungol man pud ta. Uy, hala, bracelet. Uy. Wow. Eh. Ano niya? Ayan o. Bracelet. Ewan ko kung maano ba to. Silver siya. Ano pala ito? Uy, sinira nila. Parang kahon. Ayan o. Tapos, ayan, sinira. Dati, ang sarap mag-dumpster dito dati. Siguro nagtatapon ito sila kaso hindi ko na pinupuntahan araw-araw eh. Oh, silhig oh. Para sa atin sa liglanot. Ganda pa naman yan iwalis. Iwalis yan sa labas. May mga talong. Yan guys, parang wala na yata. Yeah. Oh. Yeah. Wala na guys, yun lang.